Po yung ating ano, yung mga bulaklak na naman po. Yung ating mga kalabasa. Tamis po ng bulaklak ng kalabasa. Kaso nilalanggam po sa loob, oh. Ang dami. Ito po mga kapatid, ay hindi po natin pinamahagi kasi gagawin ko po kasing binhi ito para may tanim ulit tayo sa susunod na ano. May mga langgam, ang dami. Gagawin po natin binhi ito. Patola po, meron na po tayong nagawang binhi. Yan. Yan, laki. Yan po yung binhi ng ating patola. May humihingi din po mga binhi ng patola kaso hindi pa po pwede.